Happy New Year mga madam! So may isi-share lang ko sa inyo ha, kasi may connection ito sa kwentong babasahin ko sa AFAM Stories by Native Filipina. Kaya kung hindi ka pa nakapollow doon, i-follow nyo na, okay? So ito ang gusto kong sabihin mga madam. Medyo madami na din kasi akong nababasang kwento no mga madam, na yung iba nagka-problema lang sa mga partner nilang Noypi, nagkaroon na sila kaagad ng idea na maghanap ng AFAM. Minsan yung mga dahilan ay maaaring gusto lang ding maksabay sa uso at talagang hindi na kinaya ang kahirapan ng buhay ngayon para sa mga natamaan doon sa sinabi ko. At pasintabi na lang kung kayo'y nasaktan. Gusto ko lang naman na may ma-realize kayo kahit konti lang. Unang-una sa lahat, walang perpektong relasyon mapa-AFAM man o kalahi nating Noypi. Lahat tayo dumadaan sa pagsubok, kahit ako. Kasama kasi yan talaga sa buhay natin. Lahat ng nakapag-asawa ng foreigners, hindi ibig sabihin nun perfect na ang lahat. Sabihin na natin yung iba, jackpot dahil mayaman ang napangasawa, pero please lang huwag kayong mainggit ha. Dahil hindi lahat ng nakikita nyo sa social media at naririnig nyong kwento ay totoo. At hindi lahat ng nai-share nila, yun na yun lahat. Dahil yung iba, tinatago nila. Maaring panay gala, kasiyahan at flex ng mga mamahaling gamit lang ang pinapakita nila, pero yung tunay na struggle ng buhay ay itinatago nila. Hindi nga lang sa usapang pinansyal, pero sure akong may pinagdadaanan din silang hindi nila kailangang ikwento at i-share sa social media nila. So ano bang ibig kong sabihin dito? Kahit Noypi ang partner ninyo at maayos naman kayo, may konting problema lang, eh huwag kayong maghangad ng AFAM kaagad. Makontento kayo sa mga partner ninyo. Kasi ang pag-aafam ay hindi naman kasi para sa lahat. Lalo na't may partner ka na, di ba? Kaya payo ko lang, no, pag may problema ayusin. Huwag palakihin ang issue. Kung kaya nyo namang solusyonan at pag-usapan. Kadalasan kasi sa iba, no, dahil sa kagustuhang magka-AFAM, ay talagang konting mali lang ng partner nila, pinapalaki talaga. Kasi ang totoo, gusto lang talagang makipaghiwalay at mag-AFAM. Maiintindihan ko naman kung talagang sobrang sakit ng ulo at toxic na ng inyong partner, kaya nyo naisipang hiwalayan at maghanap na lang ng AFAM. Pero kung hindi naman talaga ganun katindi ang dahilan kung bakit sila hihiwalayan, iayusin na lang. Tapos magtiwala kayo sa isa't isa ng partner mo na ang lahat ng paghihirap na pinagdadaanan nyo ay malalampasan at pati na rin ang usapang pinansyal ay makakaraos din naman. Kailangan nyo lang naman talagang magtulungan, no, at pagkatiwalaan ng isa't isa at magbubunga din lahat ng inyong pinaghirapan. Hindi man ngayon pero sure akong kinabukasan. Kaya naman kung anong meron sa ibang mga kababaihan, lalo na ang mga finiflex nilang kayamanan at mamahaling gamit na bigay ng kanilang mga AFAM ay hindi dapat kinaiinggitan. Bagkus gawin yung motivation na balang araw kahit wala kayong AFAM, eh makakabili din kayo ng mga ganong bagay at maaabot nyo din ang inyong mga pangarap na pinakaaasam.
Kasi naman, hindi lahat ng may afam ay masaya. Yung iba, puro stress lang. Yung iba dyan, may patagong iyakan. Ang importante naman talaga sa buhay ng tao ngayon, mga madam, no, ay maging masaya kahit sakto lang. Again, ang pag-aafam ay hindi para sa lahat. Kaya huwag niyong ipagpalit ang inyong pamilya dahil lang sa kagustuhang makasabay sa uso. Mas kapitan natin ang Panginoon na siyang magbibigay sa atin ng tamang gabay kung paano tayo makakaahon, okay?